Sir, dun po sa inyong investigasyon, although nag-cover kami, pero sa inyo po manggaling, sir, um, naiugnay po ba si Atong Ang dun sa itinakbo ng inyong investigasyon? Natanong recommendation ninyo as regards, Mr. Atong Ang? Solidly, uh, iba kasi yung ebidensya that will stand in court, di ba? Pero yung, di ba may isang nagsabi doon na Nandoon kami sa nag nag mga sharing, di ba? Meron nag isang sab nagsabi na si Dondon Patidungan ba 'yon may kausap sa cellphone na iyon ang narinig natin no sa hearing, di ba? Uh, do talaga siya na si Atong yung kausap. Sir, ano lang po yung reaction ninyo dun sa mga lumalabas ngayon na merong mga pinangalanan na, na high-profile individuals at meron na po mga whistleblowers na ito rin yung mga witness nyo dito dati. Yung mga sinabi niya po ba ngayon sa media, ito po ba lumabas na rin dun sa mga investigation nyo sa kanila, yung mga privileged information po. Ano yan? Yung pong mga pinangalanan, particular particularly po si, ano, si Dondon, si alias Dondon, si Patidongan. Hmm. Meron po siyang mga pinangalanan na high profile na mga tao. Ito po ba ay na-express niya rin sa inyo dati? Matigas yan noon sa, kwan, sa, sa sinitiring noon. Ayaw talaga yan, bum, ayaw yan bumigay. Kahit na, uh, Diba pinaylan din ng kaso, 'di ba? One of the yung hindi na pinaylan ng kaso kung hindi dahil sa seryosong investigation na ginawa natin, 'di ba? Anim sila pinailan ng kaso ng serious illegal detention at saka kidnapping. D dahil nga hindi tayo makapagfile ng murder with the absence of the body of the crime, yung mga katawan hindi na recover. So pinailan natin sila. Ah uh, talagang pinalop na din sa ADG na mapailan sila ng kaso. At napailan nga. Uh, pero yun nga, yung follow up sa committee report natin, we directed the CIDG and the NBI to continuously investigate the case para talaga matu matukoy kung sino yung mga malaking tao na nasa likod. Dahil uh, the disappearance of 34. 34 man yun, di ba ang ating uh, record sa committee? Uh, there were eight cases that we investigated, eight cases involving 34 uh, missing uh, sabongeros. So, hindi masiguro mag-disappear yung gano'ng katlaking tatlong 34 na mga tao kung walang nasa likuran dyan na ah. very influential. Diba? At nagbibigay ng kumpas. Sa atin lang, at that time, we don't have the evidence to connect to the uh, management ng uh, kwan ng yung master dahil nga wala wala, wala talagang ebidensya na magkukunik hanggang doon lang tayo sa disappearance na may kumuha na tao pero sen dahil may bago na mga lumabas na mga ebidensya at mga testigo uh, bubuksan niyo po ba ulit yung uh, senate inquiry kaugnay dito Nag-close na ba tayo? We have report. already closed our uh, committee investigation and we have already submitted our committee report and it was about, adopted by the Senate. So, yung aming committee report was adopted by the Senate. So, uh, unless siguro, kung merong mag lang uh, resolution from one of our colleagues, then I will be forced to reopen the investigation. Sir, hmm. NP Chief, ano masasabi nyo? Marami daw mga police officer ang involved para dinayaran para gawin yung pag-kidna, pag-pagpatay sa mga video. It's possible. Kasi nga, yung, yung, yung isang kaso doon na si Laso, sino jo Yung sa yung uh, up sa bahay nila, ipinasok, mm ipositive -hmm. eh, eh positive, doon sa hearing mismo, positively identified yung mga pulis na inibitahan natin, mga intelligence operatives ng uh, Batangas PPO, na sila yung uh, uh, nag-pick up kay Lasco ah Lasco Lasco sa saan yun sa San Pablo, Laguna mm -hmm. San Pablo City so identify siya kung nakas nakasuhan sila di ba yes, tapos ano na wala pang, wala pang update basta nakasuhan yun yung mga police na yun kinasuhan yun dahil nga positively identified yung mother yung wife at nung sister ni Lasco na sila yung pumasok dun sa bahay. So how do you feel na parang napapagamit itong mga polis in exchange of money? I'm, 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 I'm uh, very, na, noon pa yun sinasabi ko, uh, napaka, napakasama, hmm. napakasama no, na magpagamit tayo sa sindikato, if you call it sindikato, polis ka, you are there to uphold the law, you are there to enforce the law. Ngayon, binayulit mo yung batas para sumunod kung sino man nag uto sa iyo na I'm sure in consideration of money eh, eh, ano pang motivation mo doon gagawin 'yon kung hindi ka sinusuhulan that's beyond that's beyond your job description as a police operative na magkidnap ng tao at pumatay ng tao at itapon kung saan-saan Pero sa tingin niyo yes, sir ano to? Yeah, credible yung whistleblower kasi ang dami niyang pangalang minention, mga may celebrity. As far as credibility is concerned, uh, sa akin mas credible sana siya kung nagsalita siya noon pa nung dito sa Senate investigation. mas still, credible pa rin siya dahil uh, kahit na late na siya nag, nag bumaligtad, uh, you knowing his closeness to the to the uh, personalities involved, then uh, mayroon talaga siyang, mayroon siyang sinasabi. Sir? Ah. Sir, sorry. ah uh, sir, punta ako sa online gambling. May we know your stand lang since uh, ilang paano kala na po yung final ng mga kapwa niyo, Senador, either seeking to uh, strictly regular, regulate or total ban. Kayo po, sir, on online gambling po. Ako dapat ban yan eh. I-ban eh, yan kasi maraming nasisirang buhay diyan uh, aside from doing mga missing sa Bugiros no na dahil kayo sa online pa rin 'yon nangyari di ba aside doon na may namamatay marami akong nabalitaan talaga na may mga security guard na tumalon na lang sa tulay nagpakamatay dahil uh, wala nang pera may bata na nagpatiwakal dahil uh, na na hook sa online gambling So, alam natin yung kung kung magkakapera man ang gobyerno ang revenues from online gambling is not uh, enough to compensate the the moral decay the social cost of uh, that it uh, brings yung online gambling so not enough yung stricter regulation sir uh -huh? not enough yung stricter regulation not enough, not enough. Kasi alam mo Pilipinos are very uh, uh, yung ingenuity ng Pilipinos to go around the bus ay napakagaling. Kaya maisahan pa rin tayo yung regulation dyan. Hirap pa rin. Lalo-lalo na sa online. Hanggang ngayon, wala pa tayong, tayong uh, maganda solusyon para dyan. So, balik ko lang po dun sa um, sa isa e bong uh, investigation. Sabi nyo nga po, open kayo pagka meron pong resolution. Pero may pangangailangan po ba na o sa ngayon ipaubaya na muna sa PNP, DOJ? Yeah, I, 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 go by my recommendations in our committee report which was uh, adapted by the Senate na pagpatuloy ng PNP yung kailangan investigation. Uh, na ginagawa na there there they're, on the, the right track naman. Eh, kung totoong hawak nila si Don Don Patidungan, uh, well and good. Uh, kung hawak na nila para tuloy-tuloy uh, yung investigation nila. Kasi mamaya na naman, no, magpatawag tayo ng hearing. Sabihin naman ng PNP, makiusap na naman ng PNP na, Sir, Pwede yung huwag muna, sir, dahil uh, may ongoing pa kaming pinapaloob, sir. Uh, baka masunog yung operasyon namin, sir. Meron pa kami mga taong uh, tinatarget ngayon, sir, na pwedeng mga persons of interest, sir, na gusto namin maimbestigahan. Baka masunog yung aming efforts. So, let's give them the, the whole playing field to operate para ma mas solve nila itong kaso na ito. Uh, Pero kung merong, merong mag... Uh, merong mag-file uh, file resolution na senador, then it's my uh, duty to conduct the investigation, to reopen the case. So doon po sa inyong investigasyon, although nag-cover kami, pero sa inyo po manggayon, <coughs> sir, um, naiugnay po ba si Atong Ang dun sa itinakbo ng inyong investigasyon? Natanong recommendation ninyo as regards Mr. Atong Ang? Solidly, uh, iba kasi yung ebidensya that will stand in court, di ba? Pero yung, di ba, may isang nagsabi doon na, nandun kami sa, nag monitor mo kayo sa di ba? Meron nag isang sab, nagsabi na, si Dundun Patidungan ba yun, may kausap sa cellphone na, uh, boss, ay boss ano, sabi niya, yung boss na nire doon daw nung kausap doon sa cellphone ay si Atong Ang. iyon eh, yun ang narinig natin doon sa hearing, di ba? Uh, positive daw talaga siya na si Atong yung kausap nung nasa cellphone pero hindi man natin uh, kaya nga gusto ko sa PNP pa uh, pala limang investigation nila business so, establish na start na niya business ni administrative establish, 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 establish. Uh, Dahil nga sila ang manager resin presidente ng kumpanya kung saan last touch eh doon niya wala Uh, but criminally eh? kaya nga hindi tayo nakapag uh, pati ang PNP at NBI mismo hindi nakapag-file lang kaso directly linking uh, atong ang because wala so ang direct uh, evidence pero ngayon na meron ng itong uh, testimonial uh, evidence na pinoprovide ni ni Don Don Pati Dungan din, uh, din na, din na lang, uh, nilang uh, yun. Cheers. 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 I think it go.